Everyone. Hi guys, nandito ako sa Santa Lucia. Ayun nga, may kwento nga ako. <laughs> Pilit ko pinabubuksan yung pintuan ng mall. Wala pa palang alas 10. Ayan, medyo matatagalan pa yata yung open. Wala pa kasing alas 10. So, hanap tayo ng ibang entrance. Nakakaloka. Hindi pa pala open. Ayan. Gusto ko sana mag-Starbucks. Kaya lang wala akong budget. <laughs> Kaya, ikot-ikot lang muna. Wala tayong budget, guys. Kaya, ayan. Ikot-ikot lang muna. Ikot-ikot lang dito. Ayan. Ayan, ayan guys. Ikot lang. Ikot-ikot lang. Ayan, hintay lang para magbukas ang mall. Ayan. Dito ako Santa Lucia. Ayan guys. Santa Lucia ako. Ayan, sobrang liwanag dito sa labas. Kaya, ayan. Tapat ng Santa Lucia. Ayan ang sentro. Nasa shower ko lang pero sobrang init kaya. Ayan. Pawis na naman. Ayan. Guard, anong oras na?
5 minutes pa, ma'am.
Ah, 5 minutes pa. Sige. 5 minutes pa daw. Ayan. 5 minutes pa ako maghihintay, sabi ni guard. Kaya, ito muna tayo. Papakita ko muna sa inyo yung location ko. Ayan. Ito yung location ko. So, ayan. Pagligo ako. Gusto ko sana magtambay dito. Ayan. Diyan ako magtatambay mamaya. Tambay-tambay din. Ayan. Ayan guys, paki-subscribe nyo ako ha. Subscribe lang po guys. O sige. Sa susunod ulit na video ko, gala-gala lang dito sa Santa Lucia habang sarado pa ang mall. Kasi sa mall ako dumadaan. Tsaka nasa loob din ng mall yung mga transaction ko. Ayun. Kaya wala tayong choice kundi maghintay mag-open ang Santa Lucia Mall. Nandyan lahat sa loob ang transaction ko. Kasi kumpleto dito sa Santa Lucia. Nandito na yung mga bangko, nandito na yung mga courier, lahat nandito sa loob ng Santa Lucia. Maganda kasi malapit lang to sa village namin. Paglabas mo, ayan, Santa Lucia Mall na. Kaya napakaganda ng location. O, nag-promote ba ako? <laughs> Sige guys, sa susunod na video ko ulit. Bye!